Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Kahit saan tao ka man ng Pilipinas mapadpad, eh may makita ka pa rin mga kabataan.
Isang senior high school student.
Kabataan yan! Anak mo nasa kolehiyo?
Kabataan din yan.
Ka-work mong fresh graduate at hindi takot mag-share ng ideas? Kabataan din yan!
Ang sektor ng kabataan sa Pilipinas ay kinabibilangan ng mga Pilipinong may edad na labing limang taong gulang hanggang sa tatlumpung taong gulang. Kung sa henerasyon ngayon ay uh, tinatawag natin silang mga millennials at Gen Z. Ngunit, may agam-agam ang ilang patungkol sa kabataan ngayon. Sila raw ay uh, reklamator, demanding, madaling ma-stress, mm, tamad, at mga woke. Ika nga nila, ibang-iba sa kabataan noon. Kaya marami ang nagtatanong, kabataan ba ba ang pag-asa ng bayan? Abangan sa susunod na Lunes. Kabataan, ang mga pambansang bayani ng Pilipinas.
Isang malaking pasasalamat sa National Library of the Philippines at Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.